Ang ating pangalan, tatak yan ng ating pagkatao, pagkakakilanlan na dala natin habang buhay. Tulad ko, Korina Maria Baluyot Sanchez Rojas, Korina for short, na minahal nyo na rin, di po ba? Ayan. Pero may mga nakilala kami, naku, wala sigurong mga kapangalan ang mga ito. Ang isang pamilya naman, ang mga pangalan ay parang handaan, spaghetti at macaroni. Maaaliw at magugutom kayo sa hamon na Anong Say Mo sa Name Ko?
Ewan ko lang kung hindi kayo magutom, lalo na't comfort food nating mga Pinoy yan eh. Totoo naman kapag pagkain ang usapan, iisa lang ang madalas sinasabi nating mga Pilipino. Nakaka Tom Jones naman! Yan ang The Big Two!
McDonald's!
Jollibee! Tito McDo, Tito McDonald! Tito Jolly, Tito Jollibee!
Bakit?
Kami ba ang hinahanap nyo?
Ha? Totoo ba? Yan ang mga pangalan nila?
Hi! My name is Jollibee Pangindian and I am Jolly!
Hi, I'm McDonald Pangindian and I'm lovable!
Tama po ang dinig ninyo, hindi po yan joke. Sila po ang kambal na si McDonald at si Jollibee. Sa mga nagdududa, ito ang pruweba. Nakasulat talaga sa kanilang birth certificate ang kanilang pangalan. Kwento ng tatay ni na McDonald at Jollibee, nag-isip siya ng pangalan na tatatak sa mga tao.
Nung panahon kasi na yun, may binabasa akong librong The Art of Remembering Name. Nakalagay doon, makaka-apekto sa'yo kung ano yung klase ng pangalan mo. Kahit makarating ka pa sa hulo at makarating ka pa sa dulo ng Pilipinas kabila, hindi makakalimutan yung pangalang Jollibee at McDo.
Totoo nga naman dahil nagmarka ang kambal ng dahil sa kanilang mga pangalan.
Marami pong mga kaklase namin, kahit po sa ibang section na pinupuntahan pa po talaga kami sa room para malaman lang po kung sino po talaga si Jollibee and McDo. And ganun din po yung mga teachers namin. Sobrang natutuwa po talaga sila.
Marami po kami nagiging kaibigan dahil po sa pangalan namin.
Naging sikat sila sa kanilang eskwelahan at sa kanilang barangay. At alam nyo bang may koneksyon din daw sa kanilang mga personalidad ang kani-kanilang mga pangalan?
And siguro nga po dahil nga po ganun yung naging name ko, parang nagre-reflect na rin po sa akin na maging jolly ako. At ayun po, napansin din naman po nila na talagang masiyahin din po ako.
Sinasabi nga nila po na McDong McDo ako, parang clown na clown po, gano'n.
Pero teka, hindi rin naman magpapatalo ang isang ito dahil ang kanyang pangalan parang lubos na gumagalang. Aber, ano bang name mo?
Hi! Ako si Sincerely Yours 98 Pascual.
Meet Sincerely Yours 98.
Kasi 10 years ang agwat ng ate niya at saka siya. Hindi namin alam na magkakaanak kami.
Eh, alang maisip. Tapos, nung bigla na naman pumasok sa isip niya yung ending. <laughs> Naging sincerely, ending daw sa letters.
Ayos lang naman kay Sincerely Yours ang kanyang pangalan. Sa katunayan, agad daw niyang nakakapalagayan ng loob ang kanyang mga nakikilala.
Ang daling gumawa ng rapport sa tao. Like me, kunyari nung nag-apply ako sa work ko, mas tinanong sa akin is bakit ganun yung name ko, and madami ako nasasabi tungkol sa name ko kasi may kwento na talaga siya.
Pero hindi lang siya ang may kakaibang name sa kanilang pamilya, ha? Ang kanyang kuya ay may real name na Macaroni 85. At ang kanyang ate naman, si Spaghetti 88. Naku, Nay, bakit nga ba nagkaganyan ang kanilang mga pangalan?
Ang tunay na pangalan ng mister ko is si Nando. Eh, kaysa daw ang ipapangalan namin eh Macario, pag lalaki Macaroni, pag babae Spaghetti. Eh, nauna si Macaroni. Kaya ayun, naging Macaroni. Nilagyan pa namin ng 85.
Pag sinasabi, oh, anong feeling mo pag ganyan? Sabi ko, naku, adik kasi yung papa ko eh. Kaya ganito yung pinangalan sa akin. Natutuwa naman ako ngayon kasi nga may recall siya. Meron siyang dating.
Sa sobrang aliw ng kanilang pamilya sa pagbibigay ng mga kakaibang pangalan, alam nyo bang itong si Spaghetti, kinumpleto na ang mga sangkap ng paboritong party food ng mga Pinoy. Ang kanya namang mga anak, pinangalanan lang naman niya ng cheese pimiento, parmesan cheese, at latest addition to the family, si mozzarella cheese.
Pangalan ko, spaghetti. So I want something na nandun din sa spaghetti.
Hulaan nyo kung anong pangalan ko. Ano? Ako si Drinkwater Rivera ng Looc Cardona.
Tama po ang dinig ninyo. Siya si Drinkwater. Never daw siyang mauuhaw dahil sa name niya pa lang, bawal na ang dehydration.
Nung naglili ako, para akong hindi makahinga pag wala akong ininom na tubig sa kalapit ko. Kailangan meron akong tubig sa kalapit. Tsaka, huwag kayo nakikialam. Yun ang gusto kong pangalan ng anak ko. Joke lang ha. <laughs>
Weird man para sa iba ang pangalan ni Drinkwater. Pero wala daw siyang pake, lalo na't honor student lang naman siya palagi.
Siyempre naman po, nagtaka ako kung bakit ganun yung pangalan ko kasi unusual po kasi talaga yung pangalan ko.
Kung naaaliw kayo sa mga pangalan ng mga fast food, pagkain at tubig, wait, dahil marami pa silang mga kakaiba ang mga pangalan. Aba, mas maloloka kayo rito dahil ang mga names nila mapapalaban kayo sa paglalaro ng baraha.
Hi, I'm Heart Raven E. Francisco, and I am a loving person.
I am King Cesar Francisco, and I am king in my own way.
I'm Ace Tiffany Francisco. Ace is meant to shine. I'm Queen Faith Francisco, and I'm born to lead.
My name is Jack Daniel E. Francisco. I'm the face of the card.
My name is Diamond Rich E. Francisco. I am the brightest star.
Sina Heart, King, Ace, Queen, Jack at Diamond. Mga pangalang sa barahan nyo lang maririnig. Kwento ng kanilang ina, nagsimula ang lahat sa paglalaro niya ng bingo.
Kasi madalas iniiwan ako ng asawa ko sa bingo. <laughs> Eh ngayon, sabi ko, pangit naman kung bingo ipapangalan ko. Eh, na-ultrasound na ako, babae. So ngayon, nung nagliligpit ako, yung cards, sabi ko, parang maganda yata kung heart. Sabi ko gano'n. Doon talaga nag-start yun sa heart.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
Hindi lang kayo mababaliw sa pangalan ng magkakapatid kasi ang mga pagkatao daw nila may kani-kanya ring eksena. Gaya ni Heart, nakuhang-kuha ang puso at pagmamahal ng kanyang mga kapatid at kaibigan dahil gaya ng ipinapakita ng puso, sweet at caring si Heart.
Ako yung usually na niyayaya nila pag magko-coffee. Kasi yung mga chit-chats, fun, tapos parang gumagaan din naman po yung pakiramdam nila pag nakakausap din nila ako.
Si King na may pangalang Bruskong Brusko, isa palang queen sa totoong buhay. Ano ba yan? Dahil si King ay isang proud na drag queen.
Bata po ako, nagkaroon pa po ako actually ng girlfriends. Pero po, ngayon po, na lumaki po ako, na-realize ko nga po na, yun po, na part po ako ng LGBT. Pero marami po nagsasabi na bakit king, dapat queen. Pero for me po, hindi po dapat nag-hindrance or nag-hold back sa atin yung name natin. Kasi po, yun po yung nag-represent sa atin. Pero dapat po, hindi lang po tayo doon. Dapat po, kilalanin natin yung sarili natin.
Ipinagmamalaki rin ni King ang kanyang kasarian. Alam niyang may silbi naman siya sa kanyang pamilya, no?
King po kasi meron po akong resilience. Kahit pong anong pagsubok na pinagdadaanan, kaya ko pong mag-cope up ng mabilis.
Pinangangatawanan naman daw ni Ace ang pagiging alas niya sa pamilya. Marami daw kasi siyang talent at abilidad. Siya rin daw ang artistahin sa kanilang family.
Like sa mga pangarap niya po before, na gusto niya, ay mag-artista, mag-showbiz, mag-model, mag-ganyan. Sa kanya po talaga tinutuloy. Like ako po yung gumagawa nun. Well, gusto ko din naman po yung ginagawa ko.
Si Queen naman parang beauty queen with a purpose. Meron din daw siyang advocacy. Yan ang pagtulong sa mga mahihirap.
Pagiging queen sa akin and namana ko sa parents ko, especially sa mom ko, is yung heart sa pagtulong sa ibang tao po. Like yung mga charity po, sumasama ako sa mom ko pag nag-help po, halimbawa may mga sunog po sa mga barangay, tumutulong po kami.
From cards to colors, presenting ang mga family of colors.
Hi, my name is Pink. Well, I love color pink.
Hello, I'm Gray.
Hi, I'm Beige.
Kwento ng kanilang mga magulang na sina Cliff at Gina, inspired daw ng kanilang love story ang mga pangalan ng tatlo nilang anak.
Paglabas namin ng barbershop, nakita ko tumatawid siya eh. Tapos nakasuot siya ng pink na ano, na miniskirt.
Pencil ka. <laughs>
Tapos yung blouse niya may beige dito. Parang pagpapakilala ako dyan. Sinalubong ko siya. Pakilala ako. Ay, ganyan. Tapos sabi ko, saan nakatira? Tapos tinuro niya yung bahay niya. Yung palang yung kausap ko na yun, yun na pala yung magiging misis ko, hindi ko naman alam.
Nang ipinanganak nila ang kanilang panganay, naalala ni Cliff ang unang pagtatagpo nilang mag-asawa at ang suot nitong pink na palda. Kaya naman ito ang naging pangalan ni Pink.
Yun nga, babae yung naging panganay namin. Kaya yung pink, yun yung aming desisyon, pink. Pero ang buong pangalan kasi ni Pink, Morris Pink, kasi Monet yung mama ko, Teresa yung mama niya, kaya Morris Pink.
At eksakto naman daw dahil habang lumalaki si Pink, nahilig naman siya sa mga gamit na kulay rosas.
Well, easy nga siya ma-recall. So, syempre, kahit yung mga, minsan yung mga nadadaanan mo lang, then na parang na pakilala ka as pink, then later on, makakasalubong mo sila, sabihin nila, "Oh, but you're pink, di ba?" Parang, yun ba na easily nare-recall ka ng mga tao. Usually, na-acquaint din ako doon, like, "Do you sing like Pink?" Parang ganon. Pero mostly, syempre sa color talaga siya na nadidikit.
At nang magkaanak si Pink, sinunod niya ang tradisyon ng kanyang ama at ina, kung saan pinangalan ng Indigo ang kanyang uniko iho.
It's a beautiful color. A lot of people like it, and other people are nice to me. So I think, dapat nice din po ako sa ibang tao.
Gray pants ang suot ni Cliff nung araw na magkita sila ni Gina. Kaya noong lumabas daw na lalaki ang pangalawa nilang supling, gray ang ipinangalan niya sa kanya.
Masaya ako sa pangalan ko, na Gray talaga. Yun nga, madali tandaan. Saka pinangatawanan ko na. Sa gray, saka naniniwala kasi akong gray sa ano eh, combination ng black and white. So, kinukonsider siya between siya ng good and bad, hard and soft. Ganon din sa work. Stricto ako and at the same time, eh, mabait, mabait ako sa mga tao.
Tulad ni Pink, sinunod din ni Gray ang tradisyon ng kanyang mga magulang sa pagpapangalan sa kanyang mga anak.
This is my family. This is Silver and Violet. This is my lighter version. And syempre, my girl version.
Ang bunso ng mga Elorde na si Beige, hango sa kulay ng pang-itaas ni Gina nung unang magkakilala sila ni Cliff.
I can say beige is bagay sa lahat. Bagay siya sa lahat since beige siya. Mapa dirty white, still beige. Mapa white na light and still beige. So I think it's flexibility. I'm flexible to do things that will excel me.
Ayon sa isang psychologist, ang pagpapangalan sa ating mga anak ay isa sa unang mahalagang tungkulin ng mga magulang. May magiging epekto raw ito sa katauhan at kinabukasan ng isang bata.
Ito ay nagsisilbing panimulang kahulugan kung sino siya dahil ito ay may epekto sa ating motivation, self-confidence, self-esteem, at sense of pride. It gives us a label sa ating existence dito sa mundong ito.
At kung hindi natin gusto ang mga pangalan natin, may mga paraan din para ito ay baguhin.
Pagpapalit ng pangalan ay hindi karapatan ng isang tao. Ito ay isang privilege. So kailangan merong valid and substantial grounds para palitan ng isang tao ang kanyang pangalan. Ang pangalan ay nagko-cause ng confusion. If also yung name ay extremely difficult to pronounce or write, or it is ridiculous, or nagko-cause ng embarrassment.
Mahalaga ang ating mga pangalan. Bahagi ito ng ating pagkakakilanlan o identity na may koneksyon sa ating kwento, sa ating pamilya, at sa lugar o kulturang kinalakihan. Pero anuman ang ating pangalan, hindi ito dapat ang magdidikta ng ating tunay na pagkatao, no? Dahil nasa ating mga puso kung paano tayo magiging mabuti, responsable, at mapagmahal na tao.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.